Ako po si Karen P. Tuliao. Ako po ay humihingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Ang aking pong asawa na si Rodel Tuliao, isang kidney transplant patient, ay kailangan ng buwanang maintenance ng gamot. Maraming salamat po.
Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbibigay ng serbisyong medikal mula sa ating satellite office sa Kongreso. Makakausap natin si Karen Tuliao at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na si Rodel Tuliao, 36 na taong gulang na muling lumalaban sa sakit sa bato dahil raw nagkaroon muli ito ng komplikasyon matapos itong sumailalim sa kidney transplant 5 taon na ang nakakaraan. Ngayon, nasa kabilang linya na ng ating telepono. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Karen.
Magandang hapon din po.
Opo, kumusta po kayo ngayon, Nanay Karen?
Okay naman po ako.
Opo. Yung mister po ninyo, kumusta naman po yung kalagayan po niya?
Sa awa naman po ng Diyos ay okay naman po. Kasi po nakakainom po siya ng gamot.
Okay. Opo.
Nami-maintain po niya ang pag-inom po ng gamot.
Ilang taon na po ba itong si mister?
36 po.
36, batang-bata pa. Nasaan po siya ngayon?
Ngayon po ay kasalukuyan po siya naka-duty, kaya hindi niya po ako nasamahan na humingi po ng tulong.
Naka-duty. Ano po yung trabaho ni Mr. Nanay Karen?
Ang asawa ko po ay isang policeman.
Ah, okay. So si Mr. ay isa pong magiting na pulis.
Yes po.
Opo. Kahit po meron siyang iniindang sakit, siya po ba ay nasa serbisyo pa rin hanggang sa ngayon?
Yes po, active po siya, ma'am.
Okay.
Active, opo, active po siyang police.
Okay. So paano po niya kinakaya ang bigat ng trabaho at responsibilidad sa kabila po na meron po siyang pinagdadaan ng sakit?
Kinakaya po para po sa pamilya po namin at sa mga taong nagmamahal pa rin sa kanya. Kaya po niya kinakaya po niya kahit po hirap na hirap na po siya. Kasi lagi po niya sinasabi sa akin na ang hirap na, ang hirap.
Opo.
Pero sabi ko, kaya mo yan. Kaya lumalaban pa rin po siya.
Opo. Pero maraming beses po na talagang sinasabihan po niya kayo na talagang parang nahihirapan na po siya.
Yes po, lalo na po lately. Pinapalakas ko lang po yung loob niya.
Opo, opo.
Opo, Ma'am Karen, magandang hapon po, ano.
Yes.
Maaari niyo bang maikwento? Kailan po naisagawa itong kidney transplant dito sa asawa po ninyo?
Doon po kasi ano, no, year 2018.
2018.
Noong 2018 po, siya ay na-dialysis. Na-emergency dialysis po siya. Kaya po nang una pong symptom, ang nanlabo po yung mata niya.
Opo.
Tapos po ay Pinapakonsult po kami sa mata. Kailangan po na ipa-MRI.
Mm.
Ngayon, noong sa pag-MRI, ang requirements po ay yung creatinine. So, nagpa-lab test po muna kami ng creatinine. So, sad to say po, nung nakita po namin yung result, mataas yung creatinine niya. Kaya po pala, ganon.
Mm.
Tapos po, na-emergency po kaagad siya after po nun. Kasi nasusuka na siya, nanghihina, yun na po yung nararamdaman niya.
Mm.
Emergency dialysis po siya. Then po, noong na-dialysis na po siya, ang maintenance niya ay 3 times a week pong dialysis.
Opo.
Umokay naman po yung pakiramdam niya. Siyempre po, bata pa po siya. Kaya po siya ay nagpa-kidney transplant noong August 27, 2020.
Opo. Nung natapos po itong operasyon, kamusta naman yung naging operasyon, ma'am? Naging successful naman? Kamusta yung naging lagay po ni Mister?
Yes. Yes naman po, naging successful naman po yung kidney transplant po niya sa National Kidney. Yun nga lang po, marami nga lang po maintenance na gamot, kaya tapos napaka-expensive pa po. Kaya po kami sagad talaga sa loan talaga.
Mm. Opo. Pero nung natapos po itong operasyon, kailan niyo po napansin na meron na namang pagbabago? Kumbaga bumabalik na naman yung mga naging epekto dati dito sa asawa po ninyo.
Opo. Yun naman po ay sabi po ng doktor kasi dahil po siya ay ang trabaho niya ay sa police po ang trabaho niya, minsan po ay napapang ang duty niya ay panggabi, kaya po talaga naka-apekto po talaga yon.
Mm.
After 5 years po, nagpa-biopsy kami. Ano po, nito lang August 22, ako, nag-under po kami ng biopsy.
Opo. August 22. Opo.
Ang nakalungkot lang po at may rejection. May rejection pong nangyari.
Mm.
Kaya po ay matinding gamutan na naman po. Kung malaki po yung gamot niya sa loob ng 5 taon na maintenance, lalo pong tumaas ngayon.
Sa tingin niyo, ma'am, ano po yung mga naging rason kung bakit kaya bumalik ulit itong mga naging epekto sa kanya, nitong kanyang sakit?
Siguro po ay, ang napansin ko po ay stress sa work, sa trabaho po talaga. Tapos po ay, ayun, siguro kaiisip din, nai-stress kasi iniisip niya paano yung maintenance sa gamot niya kasi sobrang mahal po talaga.
Opo. Ikaw ba, ma'am, ano po yung trabaho po ninyo?
Ako po ay isang teacher.
Ah, okay. So, opo, itong asawa mo ay pulis at ikaw ay teacher.
DepEd teacher po. Opo.
Sa kabila ng ganitong profesyon, ma'am, trabaho, dumating naman ba sa punto, ma'am, na nagkaroon na rin kayo ng utang dahil sa kailangan ng gamutan at maintenance po ng asawa po ninyo?
Yes po. Ayun po, sir. Yun nga po, sagad po kami sa dalawa kasi sobrang expensive po. Pero niyo po ay 30,000 a month ang maintenance.
Mm.
Kung wala nga pong mga guarantee letter, talaga hindi ko na po alam kung paano pa.
Meron po ba kayong anak ni Mister?
Yes po. Meron po akong isang anak, babae po.
Ilan po? Opo, ito po ba ay nag-aral na, ma'am?
Opo, siya po ay grade 1. Grade 1 po. Siya po ay may special needs, diagnosed po ng ASD.
So meron din po itong gamutan, itong anak po ninyo.
Yes po, yun. Kaya po, sobrang stress ko na kasi apan po nang siya ay ma-kidney transplant. Na-diagnose po ang anak ko ng ASD. Siyempre po, bilang ina at bilang guro din po, ayoko rin naman po na ang anak ko po ay hindi aayos.
Mm.
Katulad po ng ginawa ko suporta na pagsuporta po sa asawa ko na matulungan, matransplant, gayon din po sa aking anak. Sa therapy po siya, awa naman po ng Diyos ay kita ko naman po, okay naman na po siya. Nasa regular school na po siya sa public. Kasama ko po sa aking pinagtuturuan.
Opo, so ibig sabihin, ma'am, dalawa sa miyembro ng pamilya po ninyo ay merong kondisyon po na kinakailangan nyo po talagang alagaan po, ma'am.
Yes po, sir.
Opo, saan po kayo humugot ng lakas, ma'am?
<laughs> Siyempre po kay Lord at sa aking family at sa aking mga kaibigan po na laging nagpapalakas po ng aking loob.
Opo, sa tuwing kayo po ay nagdarasal, ma'am, ano po yung pinagdarasal niyo po, ma'am?
Ang sa akin lang po ay makaabton, makaahon at umayos silang lahat. At yung pamilya ko, yung aking mag-ama.
Opo, at ngayon po, ma'am, ay lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon, ma'am?
Ang kailangan ko po ay yung medicine po ng aking asawa. Kasi po gamot niya po ay 50,000 plus po talaga monthly. Lumaki po lalo ngayon.
Opo.
Opo.
Ayan, partner, na narinig niyo, ano?
Oo. Magandang hapon, Nanay Karen, sa muli.
Yes po.
Opo.
Apo.
Nanay Karen, madagdag ko lang ano, kasi kanina tinatanong ka ni partner, parang pigil na pigil po kayo. Ramdam ko po na meron po kayong mabigat na pinagdadaanan. So, gaano kahirap po, Nanay, na ganito po yung sitwasyon ng asawa po ninyo at yung anak po ninyong, nag-iisang anak po ninyo ay meron din pong iniindang sakit?
Siyempre po mahirap, pagod sa trabaho, tapos gaya ng sitwasyon. Pero sabi ko nga po, sa panalangin at saka sa mga taong nakapaligid sa akin po, ang nagpapalakas po ng loob.
Opo. Lumapit po kayo dito sa aming tanggapan sa Ako Bicol Party List dahil po sa hinaing niyong matulungan po kayo para po sa pagpapagamot ni Mister.
Opo, bumiyahe pa po ako ng, ako po ay from Tanauan, Batangas. Gising ako ng maaga para makarating po ako at pumila dito.
Okay po.
Awa naman na po ng Diyos, ay nakarating naman po.
Opo. So, importante po na nakarating po kayo ng ligtas at para po sa ora mismong pagtugon sa inyo pong problema, nasa kabilang linya na ng ating telepono, nanay, si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Sir Alvin.
Magandang hapon, Ma'am Remy, kay Sir po, at sa lahat na nanonood at nakikinig po sa Tabang Ora Mismo. Magandang hapon po.
Opo. Sir Alvin, hirap ngayon ang kalagayan ni Sir Rodel, isa pong pulis, pero nagsiserbisyo pa rin po sa kabila po ng kanyang pinagdadaanang sakit. Ano po yung maaring matanggap na tulong nila Karen para po dito po sa kanyang asawa na lumalaban po sa sakit sa bato?
Opo. Yung pong kay patient Rodel po, sa atin pong pasyente na si Rodel po ay lumapit po, no, kasama po ang kanyang asawa na si Karen. Lumapit po siya, nakita po natin ang dokumento at nag-submit po sila na si patient Rodel po ay meron na karamdaman sa bato, no, kung kaya't kailangan humihingi po sila ng assistance sa Ako Bicol Party List. Tayo po naman, Ma'am Remy, yun pong hinihiling po ni patient Rodel at ng kanyang misis po na si Karen. Sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List dahil po tayo po'y saludo po parati at tumutulong po tayo sa mga kapulisan.
Ayun.
Ayun.
So, napakinggan niyo po, Ma'am Karen, tutulong po yung Ako Bicol Party List para po sa gamutan ni Mister.
Maraming salamat po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List dahil sa tugon po na hinihingi ko. Thank you so much po.
Opo, Sir Alvin, kailan po nila maasahan na itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Opo, sir. At yung pong hiling po ni patient Rodel at ng misis po niya, si Ma'am Karen po, ano, kasalukuyan po ngayon po after ng ating People's Day ay ipoproseso na po ng ating mga staff po yung kanilang hiling at ito po ipapadala at i-email na natin sa Department of Health.
Opo.
Mangyari lang po, sir at Ma'am Remy, no? Hinihiling po namin kay Ma'am Karen, no, na hihintayin po natin ang abiso ng Department of Health through email sa amin, sa Ako Bicol Party List. Kung yan po'y ready na, no, siguro po 2 days, 3 days, baka po ready na yan hanggang sa isang linggo. Baka mailabas na po yan at ipapadala po natin. Tatawagan po si Ma'am Karen po ng ating Ako Bicol staff.
Opo. Kung meron ka, Sir Alvin, siguro na mensahe dito kay Nanay Karen, ano po yun, Sir Alvin?
Opo, eh ang ano po natin kay Ma'am Karen, no, ang mensahe po natin kay Ma'am Karen, huwag po mag-alala. Ang Ako Bicol Party List po ay nasa likod nila sa laban na ito at alam na po natin si Sir Rodel po, isang pulis po, no? Kung makikita po nila sa ating mga posting, sa ating mga social media, ang Ako Bicol Party List po ay talagang tumutulong sa ating kapulisan sa buong bansa, no? Kung kaya po nalaman po ng Ako Bicol Party List na siya po ay isang pulis din. At ito po at tayo ready ready tumulong para sa kanya. Mangyari lang po ay hintayin lang po ang tawag ng ating staff ng Ako Bicol upang kunin niya yung ready na guarantee letter po pagka tumawag na po yung mga staff natin.
Ayun.
Ayun.
Maraming maraming salamat po, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo, Sir Alvin.
Mabuhay, sir at Ma'am Remy, mabuhay po ang Tabang Ora Mismo. Salamat po.
Ayun.
Ayun.
So galing na mismo, partner, kay Sir Alvin, yung mga kapulisan, yung sektor ng edukasyon, ano, at kapulisan, partner, dalawang importanteng sektor sa lipunan.
Tama.
Kaya yan ay dapat mabigyan talaga ng tugon at tulong ng Ako Bicol Party List.
Kumbaga ito, kahit sa ating program, partner, ang kapartner po talaga natin, ang mga kapulisan. Kumbaga ang kapulisan ay malaking papel sa ating komunidad na nagpapanatili ng kaayusan sa ating bayan.
Yes. Yes, at kapayapaan sa ating bansa. Balikan natin si Nanay Karen. Nanay Karen?
Yes po, ma'am.
Apo. So, hintayin nyo na lang daw po yung tawag ng Ako Bicol Party List, dalawang araw or ikatatlo, matatanggap nyo na po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List.
So, salamat po ng marami sa Ako Bicol Party List at sa Tabang Ora Mismo po. Thank you so much po.
Ayan, kitang-kita po namin ang inyong pong ngiti na talagang gumaan po yung inyong pakiramdam, Nanay Karen.
Ayan.
Opo, salamat po talaga.
Opo.
Thank you so much po. Maraming salamat po ulit sa Ako Bicol Party List at Tabang Ora Mismo.
Opo. Ingat po kayo, Nanay Karen, at opo, mabuhay po kayo.
Sa pagpapaunlak niyo po sa akin. Thank you po. Salamat po. Thank you.